Hi guys! Good morning! Welcome back to my vlog. So today guys is Friday. So ang gagawin ko po ngayon guys is pupunta ko sa market para bumili ng pagkain. Dahil yung amo ko guys is lumabas. So ako na lang ang kakain kaya binigyan niya akong pera para bumili ng pangtanghalian. So tara guys, samahan ninyo ako. Let's go!
Ang kamera mo, Jane. So ngayon po guys, naglalakad po ako papuntang market. Maraming langka dito guys. Oh. Yan yung, alam niyo, kita niyo yung black na plastic bag. Ano nila guys? Ilagay nila doon sa loob para hindi mahulog. Ayan. Daming mga punong kahoy dito. Diyan po guys yung bus stop. Ayan. Malapit lang dito yung market guys. Mga ano lang naman, mga 7 minutes. Yun. Yan po ang bus stop. Dito ako nag-aabang tuwing pupunta ako sa Lucky Plaza guys, yung mga tambayan ng Pilipino. Yan, dyan. Sobrang init guys. Yun yung West Coast Mall doon guys. Sobrang init. Yan po yung market guys, market. Yan. Yung market, yung mga prutas. Yung langka guys, langka. Yung mga tinda. May cake din sila dito. Yung mga ano, ito po yung ano guys, bakery. Yung bakery. May cake dito si Auntie.
Yun po yung market. Wow. Maraming nagtitinda kaso mahal dito yung shirt guys. Nasa 20 to $30. Yung bag ko. Ito yung binili ko. Ano siya, $3 for one. Oh. Ang ganda to sa pamangkin ko. May bread, may butter. May tea din dito. Ano pipiliin mo guys? For, kulang $4 <laughs> yung binigay. Mahal pa naman yung pagkain. Ang cute ng bag. So cute. Ito po yung market guys. Ito Indian store. So doon ako sa kabila guys, sa market. Kasi maraming masarap na pagkain doon. Pag umaga guys, ang daming tao dito. Kasi alam niyo na yung mga ano matatanda dito. Mahilig sila magkape. Dito na ako guys. Ang laki ng crab. Ayan. So, yun yung ano, yun ang store dito guys. Mga pagkain, may kuko. Ang sarap.
饭吃的饭少。这个鱼可以放另外一个盘子吗？
Ito, yung masarap.
So, sarap din yung tauge. Also,
有长豆，长豆拿干的。
masarap din to. Ito na lang. Or sotanghon. Market dito guys. Market. Napakalinis. Pupunta po muna ako sa ano guys, sa Value Dollar. May bibilhin lang ako. Ito po yung market guys. Pag 12 o'clock na, madami ng tao dito. Singapore. Yan, daming watermelon at saka papaya. Mura na lang. Excuse me. So, pasok muna tayo sa Value Dollar. Maraming mura dito guys. Ayan, ang chocolate, ano na lang to, 50. Tapos yung Mars, 50 cents na lang yung Mars. Tapos, hala, ang ganda nito oh. Ang laki. Pang pasalubong. Makapiray tayo dito guys. $1. Ayan ang bilhin ko guys.
May ano sila, kung gusto nyong magmukbang ng noodles, may mura ditong noodles. Ayan oh. Pansit canton. Ay, may goreng. Wala nang pansit canton. Ha? Spaghetti sausage guys, may spaghetti sauce. Pang salad na rin. Masarap yun sa mukbang. Only North.